Time to cook, guys. Papakita ko na sa'yo yung recipe ko. Sa inyo pala. <laughs> Sa inyo. Labhan ang karne. Guys, preparing time. Parang hinog na yan. Ah, hinog na nga ang saging. Napakaitim dito, oh. Nangingitim talaga, guys, sa init ng panahon. Oh, to eh. Green na green pa kahapon to. Tingnan mo, oh. Mamaya gagawan ko ng paraan to para maluto. Sayang pagkain pag hindi nakakain. Pero madalas, pinamimigay ko yun sa kapitbahay. Pag marami, lalo na pag maraming dumarating na prutas kami. So guys, hiwa na tayo. Hiwa na tayo. Kailangan tong karne, maliliit lang ang hiwa niya. Oh, meron yung favorite ko, oh, yung white part ng karne. Oh, yan, di ba? Sarap na ito mamaya. Tuturo ko na sa inyo yung recipe ko. Yan, hiwain natin ng maliliit. Yan, ganito okay na yan. Done. So, ito na guys. Na-chop na natin ang karne ng baboy. Yan. Ready na. So, tapos na yung karne, guys. Ito naman, we have carrots. Pero hindi ko magagamit lahat to, guys. Sobrang napakadami. Ako lang naman ang kumakain. Hatiin ko na lang. Natin. Chop it. Chop natin ng maliliit. This. Yan, guys. And of course, we had potato. Enough na rin tong isang piraso.
Ayan. Check natin. And syempre, lagyan natin ng bawang, luya, and of course, onion. Yan. Fine chop. Hindi ako kumpleto ng gamit dito, guys, sa Cavite. Lahat ng gamit ko nasa Pangasinan, kaya kailangan talaga gawan ng paraan. Kaya ito. Okay, mas gusto kong ginagawa ng bawang para mabilis. Tsaka i-chop. And the ginger, guys. Ginger, guys, mahilig ako maglagay ng ginger sa mga niluluto ko. Para may sustansya yung ulam na niluluto ko. Done na yung vegetables natin. And of course, hindi mawawala yung peanut. And maglalagay din ako ng mushroom. Tomato paste. Ito pang bukas yan. And lalagyan ko din ng green peas. Ayan. So, let's do this. Luto na yung kanin ko. Pwede na akong magluto ng ulam. Tara! So guys, ayan na, magluluto na tayo. Paulit-ulit yung mga ginagamit kong kitchen utensils kasi few lang talaga yung mga kitchen utensils ko dito. Nasa Pangasinan lahat ng gamit ko. Kaya kung anong meron dito, yun ang pagtsatsagaan kong gamitin. So, ayan, luto na tayo. Dahil mainit na yung kawali, lagyan na natin ng mantika. Guys, tubig, guys. Huwag natin susunugin yung garlic. Sunod na natin yung onion at ginger. And of course, guys, the meat. Ayan, ilagay na ang karne ng baboy. Ayan. Ang gusto ko, lagyan ko na siya ng paminta. Ayan na. Lagyan ko na. Ayan, nilagyan ko na siya ng konting asin. Para yung karne, habang pinapalambot, may lasa na. Pero hinay-hinay lang sa asin, guys. Para hindi maalat ang ating niluluto. Maglalagay ako ng curry powder, guys.
Curry powder. Luyang dilaw. A little bit of sugar. And of course, ipapasok ko na yung mani. Pwede rin yung isangag muna to kung gusto nyo. But me, ganito na lang ang lagay ko. Yan. Sarap to. Pero hindi ko ubusin lahat kasi sobrang napakadami. Yan. So, there you go, guys. Natin. Palambutin natin yung karne. Mamaya natin siya lagyan ng tomato paste. Palambutin muna natin yung karne. Bago tayo maglagay ng patatas, carrots, and the bell pepper. Palambutin muna natin to. And of course, water. Palambutin ang karne, guys. So, ayan na guys. Malambot na yung karne. Konti na rin yung sabaw na naman niya. Lagay na natin yung mga gulay. Ayan. And of course, maglalagay ako ng cheese. Siyempre guys, kailangan kong palambutin yung carrots tsaka ano. Maglalagay naman ako ng water. Mabilis kasing maubos ang water sa kawali. Then, yan. Lagay akong water konti. Lalagay ang mushroom and tomato paste. Tomato paste, guys. Pakasarap nito, guys. Try nyo na rin. Super dami, diba? Pag nalalagyan na ng gulay. Ayan. Hindi pa rin natutunaw si, ano, pero matutunaw yan mamaya. So, mag-add na tayo ng water ulit. Yan, para mapalambot yung patatas at carrots. Saglit lang naman yan. And of course, magsi-seasoning na ako para may lasa na. Add the seasoning. And syempre, I want to add salt.
Go guys, ang sarap-sarap nito mamaya. Optional naman yung cheese. Kung ayaw yung lagyan ng cheese, pero ako gusto ko talaga ng cheese. The taste is good. The salt is enough. Tama na yan. Huwag masyado sa maalat na ulam. Palambutin na lang natin yung patatas and the carrots. And we're done. Last na yung green peas kasi ayoko nadudurog yung green peas. Charan! Our special menu for today with my leftover na peanut. Ayan, guys. Kung sawa na kayo sa kakangatngat ng peanut na nilaga nyo, o kaya yung sinangag nyo, ayan. Lagay nyo sa ulam. So, there you go, guys. May masarap na naman tayong ulam for today. Ayan na nga, guys. Ilagay na natin yung last ingredients na green peas. Ayoko kasing nadudurog yung green peas kaya hinihit ko yan. Luto naman na yan kaya walang problema. Kahit ahunin na natin yan kaagad. I know the patatas and carrots are already done. So, we're done. Tapos na ang ating pagluluto for today. Ready to serve. Serve it hot para masarap yung kain. There you go. It's already done. It's okay na, guys. Tama na ang lasa. Pwede nating ahunin. So, there you go. Patayin na natin yung apoy. Ready, ready na siya, guys. Ready to serve. Tiyak, tong recipe na to magugustuhan ng family nyo. Try nyo na, guys. Ayan, di ba? Ayan na. Bye, guys! Follow for more!